Hello, hello! What's up, what's up mga ka Juan? Sa ating video ngayon, pag-uusapan natin ay kung ano ang beep card. Ang topic natin ngayon about sa beep card. Ang tanong eh, ano ba ang beep card? Pangalawa, ano ang makuha nating benepisyo sa beep card na ito? Pangatlo, may mga diskwento ba ang ating beep card? Pang-apat, mahalaga ba ito sa atin bilang mga commuters ang beep card na ito? So yun lang po ang mga kawan, yan po ang pag-usapan natin sa video na ito. Pero bago po ang lahat, nais ko po sana na mag-subscribe kayo sa aking channel o di kaya mag-comment kayo, mag-like, mag-share dyan sa ibaba po sa description. Kung gusto nyong mag-comment sa akin, huwag po kayo mag-atubili na mag-comment dyan sa ibaba. So bagong lahat, kailangan ko pong magpasalamat sa aking mga subscriber. Shout out po sa aking mga masugid na subscribers dyan. So yun, umpisahan na po natin in 3, 2, 1. So ayun mga kawan, sa video na ito, yung apat na katanungan ay sasagutin po natin. Pero bago pong lahat, disclaimer po lamang mga kawan, ang video na ito ay para doon sa mga gustong malaman, matuto kung ano ba talaga ang beep card para sa magamit ba natin ito sa ating pamumuhay. So hindi ko na po papatagalin ang usapang ito. Ang beep card po natin ay isang reloadable contactless smart card na ginagamit bilang paraan sa pagbabayad para sa pamasahe natin sa train, sa bus, MRT man o LRT dito sa Metro Manila, sa Pilipinas. Pinalitan nito ang lumang sistema ng magnetic card.
Maaari rin itong gamitin sa ilang mga convenience store at iba pang negosyo. Ang maximum po na load ng ating Beep Card ay hanggang 10,000 pesos. So, saan naman nagmula ang Beep Card? Ang Beep Card na po na ginagamit natin ay inilunsad noong July 20, 2015 dito sa Metro Manila. Ito ay binubuo ng AF Payment Incorporated, isang joint venture ng Ayala Corporation at Metro Pacific Investments Corporation. Unang ginamit ito sa LRT Line 2 at kalaunan ay lumaganap sa LRT Line 1 at MRT Line 3 at iba pang mga pampublikong sasakyan. Ang layunin po nito kung bakit nagkaroon ng Beep Card ay gawing mas maginhawa at efficient ang pagbabayad natin pamasahe sa mga pampublikong transportasyon. So, ang Beep Card po ay maaaring i-load sa mga istasyon ng train, convenience store, at iba pang mga filling establishment. Mayroon mang special na discount para sa mga senior at person with disability. Mayroong Beep Card app din na pwede natin gamitin para sa pag-load ng card at pag-check natin sa mga balance o mga laman ng ating Beep Card. Ang Beep Card din ay may validity period na 4 na taon. Sa unang video ko po, pasensya na po, nagkamali po. Nasabi ko po na isang taon. So, 4 na taon po pala ang validity ng ating Beep Card. So, mayroon bang Beep Card na iba't ibang kulay? Yes, opo, tama. Mayroong mga iba't ibang kulay ang Beep Card na ito. Ang regular na Beep Card ay kadalasang asul. Ngunit mayroon ding mga espesyal na dinisenyo na may iba't ibang kulay at design. Ang Beep Card po na may iba't ibang kulay, may mga limited edition po ito na inilalabas paminsan-minsan na may mga kulay gaya ng pula, berde, kayumanggi, at depende sa tama, sa tema o sa okasyon. Halimbawa po, may mga Beep Card na inilabas ng National Museum na may iba't ibang mga kulay na kumakatawan sa iba't ibang museo. Mayroon din namang ibang mga Beep Card na may mga disenyo sa iba't ibang kulay. Ang Beep Card po ay para sa mga PWD at senior citizen na ang kulay po nito ay kulay puti. At meron din beep card na mga Hello Kitty. Meron ding limited edition ito na Hello Kitty cards. Mayroong asul, pula, dilaw na kulay. So, ang mga dinisenyo at kulay ng beep card na ito ay maaaring magbago depende sa okasyon o pakipagtulungan sa iba't ibang mga organisasyon. Kaya ang pagkaroon ng iba't ibang kulay na ito ay hindi permanente at maaaring magbabago sa paglipas ng panahon. So, ang mga kulay na hinalimbawa ng beep card na ito ay sa kasamaang palad, ang mga detalye hinggil sa mga partikular na disenyo at kulay na beep card ay hindi madaling mahanap sa mga ibinigay na webpage. Ang mga website ay nagpapakita ng mga disenyo ng card sa pangkalahatan, ngunit hindi sa partikular na mga beep cards na may iba't ibang kulay. Gayunpaman, batay sa aking kaalaman, ang mga sumusunod ay mga halimbawa ng mga uri ng beep cards na may iba't ibang kulay at disenyo. Halimbawa, mga espesyal na edisyon. So, madalas maglabas ng AF Payment Incorporated ang mga limited edition na beep card na may iba't ibang tema at kulay. Maaari rin ito may kaugnayan sa espesyal na okasyon, sa pakikipagtulungan sa mga organisasyong ito o mga sikat na karakter. Ang mga disenyo ay maaaring mag-iba-iba at hindi palaging available. Ang beep card naman para sa mga senior citizen ay inilaan para doon sa mga senior PWD na may kadalasang kakaibang kulay, marka upang makilala ang mga ito. Karaniwang kulay nito ay sinasabi ko nga kanina ay kulay puti. Ang beep cards naman na may larawan o disenyo na may iba't ibang larawan ay maaari pong abstract na design, mga larawan na tanawin o mga ilustrasyon. Dahil limitado po ang impormasyon binigay na web ng ano na ito, hindi ko masasabi na ang eksaktong kulay at disenyo ng beep cards. So, maaari pong bumisita sa kanilang webpage. Ano ang kulay ng beep cards ng mga senior citizen? Sinabi ko nga kanina na ang kulay ay puti. So, karaniwang mga senior citizen ay naiba regular asul na beep card upang madaling makilala. Gayunpaman, maaaring may mga exception depende sa mga special na edition o promotion na inilabas paminsan-minsan.
Ang mga ito ay maaaring magkaroon ng iba't ibang kulay at design. So, sinabi ko na ang mga senior PWD ay may mga diskwento. So, anong mga diskwento nila? Ang diskwento po nila ay isang 20% discount sa pamasahe ng train o di kaya sa bus na ginagamitan ng beep card na ito. Para makakuha nito, kailangan ng senior citizen magpasa ng kanilang mga dokumento katulad ng OSCA ID na inisyu sa lungsod o munisipyo. Pangalawa, passport o ano pang mga dokumento na nagpapatunay ay sila ay mamamayan ng Pilipinas at 60 taong gulang pataas. At ganun din sa mga PWD. Kailangan din may mga dokumento din silang ipapakita na sila po ay PWD na mga commuters. Ang proseso ng kanilang sinasagawa sa istasyon ng train sa MRT ay may kaukulang bayad sa paggawa ng card. Ang card ng PWD at Citizens Card ay may bisa ng 2 taon lamang. So, kailangan po nila itong i-renew kapag dumating na ang 2 taon. Ang renewal naman po ng card na ito ay isang taon po. Batay sa impormasyon ng aking nakalap, ang pangunahing benepisyo ng card na ito ng concessionary beep card para sa mga senior at PWD ay may 20% discount nga. Kung saan man sila pumunta, sa LRT man, LRT 1 at 2, MRT 3, walang ibang makaka excuse yung binasket po sa. So, yun po mga kawan.